May lumapit po mga ka-environment. Andito po ako sa pangati ngayon. Meron po doon. May kumakalapag po sa may pangati ko. Parang may huli po. Ay, meron pa pong isang ligaw doon. Ay, babae po, mga ka-environment. Takot po yung bago kong pangati. Babae po pala ang nahuli mga ka-environment oh. Sa liig. Ayan po mga ka-environment oh. Ang ganda. Ayan po. Dito po siya nahuli oh. Natakot po yung pangati ko mga ka-environment.
Kaya po pala putak ng putak. Ay, meron po palang huli. Babae tol. Buti na may nahuli po kaysa sa hero. Ang ganda po niya oh. Ang ganda ng palong. Kaya pala ayaw tulo umalis ng ano dito. Kaya po pala ayaw umalis mga ka-environment ng ano din eh. Tandang. Yung nakadali ng, nadali yung partner niya. Andun oh, ikot ng ikot. Ang ganda po oh, mga ka-environment. Nadali dito oh, sa liig. Kaya pala, kaya pala kakak ng kakak kanina nito. Ay, nandito pala sa may tandang. Nandini oh.
Andiyan nahuli?
Mm-hmm.
Hindi mo nahuli yung tanda?
Ganda oh. Ang ganda.
Hindi mo nahuli yung tanda?
Hindi. Andun yung tandang laang oh. Paikot-ikot.
Hindi mo nahuli dyan?
Hindi man. Ay oh, kung, kung sumu umano din ay. Lumakbang. Maraming salamat po sa gubat.
Oh.
Meron pong nahuli.
Ay, iro pala pahuli. Ayan ay.
Ayun po, eh. Pinsan kong kasama ko pangati.
Ibubi na ano yun ah.
Hindi inayos natin yan. Kahuli po mga <laughs> environment oh. Yung gusgusi na silo. <laughs>
Ano?
Natakot po yung ano. Nagulat po si ano.
Parang tanda na eh. Nahuli dyan ang ano?
Ano, dini oh. Di malang tandang po, hindi umano dito sa aking ano, mga environment. Doon po siya naglagi sa gilid na yun. Ayun mga kaykay oh. Dami.
Pumulok yan siguro. Isay ko man sa inyo.
Baka nga ni.
Ano?
Pumulukwari nga ni oh. Gulo-gulo oh.
Hmm. Pumulok oh.
Nga ni ano.
Hindi na nakita ng baba ay.
Sayang. Sumalpok po pala mga ka-environment yung tandang oh.
Ay, kwadyo sahukan.
Kaso po hindi nadali.
Ang baba. Kailangan talaga yung mataas yan.
Pala inangat ko yun. Hanggang din na lang po muna mga ka-environment. Please like and subscribe na lang po. Maraming salamat po.